Ko kayo kung paano nga ba mag-delete ng page or mga Facebook na ayaw nyo na, hindi nyo na kailangan. So, eto, ayaw ko na to. Ang gagawin ko, punta tayo dito sa ating tatlong guhit. Yan. Tapos, punta tayo sa settings and privacy. Hanapin natin ang settings. Hanapin natin dito yung, saan na yun? Access and control. Yan. Tapos, nakalagay ang deactivate and deletion. So, pindot lang natin. Pili ka kung i-deactivate mo or i-delete mo. Ako is i-delete ko na po siya kasi ang dami na. Yan. Tapos, eto, depende sa'yo kung sagutan mo yan or i-continue mo lang. Ako, continue na lang ako. Yan. Tapos, continue. Yan. Tapos, naghihingi yan siya ng password. After maghingi ng password, madidelete na yan siya. Ganyan lang po kabilis mag-delete ng page or mga profile na ayaw nyo po. Thank you for watching. Hindi ko na po sasagutan. <laughs> Bye-bye!